Ah, napuno ng tubig yung ano, yung yung tubo. Napuno ng tubig. Ayan, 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 ang tubo. Ayan, acetylene. Tapos, ito naman, ah, uh, gano'n, dudugtong na dito yon yung pag ano. Idudugtong na yung tubo palabas. Ayan, ayan, ito na yung dudugtong, ayan. Ito na yung dudugtong, ayun. Ayan, dudugtong, ayun. Ayan, dudugtong. Sa ilalim. Ay, dudugtong sa ilalim. Ayan, ayun, yun, sa ilalim. Yun. Ito na yung dudugtong pang ilalim na kabuka. Ayan, laki. Dudugtong sa ilalim. Ito yung weldingin ito. Weldingin to, pa, paikot. Mother, ilang buwan ito na natapos?
Ha?
Mula doon sa kanto, may ilang buwan?
Kaya,
Ha?
walang alam.
Hindi mo pa alam? Ano yata eh? Ayan.
Tignan natin, luwagan na ha, para malambot lang tirahin na angatin ha. Luwag, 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 luwagan.
Ah, tatanggalin na yung mga welding, ano? No? Para iaangat na, no? Aalisin na yung mga bakal. Ay, ito yata tatanggalin, oh. Yung harang na yan, yan lang, ano?
Sa po. Yung palanggaan, oh. Palanggana. <laughs>
Galing mo ang bak ito. Ha?
Ayun, oh. Ang tagal bago makalusot yung ano, no?
Ah.
Yung, yung tubo pa pababa, no?
Ah.
Papunta sa tawid, ano?
Eh, matubig kasi.
Oo.
Kung wala tubig yan,
Madali lang, ano?
madali lang ang wala tubig.
Pero parang madali pa rin yun.
Ah.
Parang madali pa rin.
Oo.
Eh, kahit ilang buwan, ano? Wala nga, hindi nga inabot sa taon, ano?
Hmm. Pero kung wala tubig yan, mas mabilis yun ang tubig. Kaya yung tubig yan.
Ano ang kasi ng tubig, eh. Labasan ng tubig, ano?
Oo.
January pa yata yun, no? January pa simula ito ng kato, no?
February na yun.
Ah, February. Pag nakaahon na yan, tuloy-tuloy na yan, ano?
Oo.
May tubo na rin ba yung kabila? Wala pa, no?
Wala.
Ito lang. Eh, bakit nagsimento sila sa kabila?
Kasama mo sa kontrata yan?
Oh,
Oo.
kontrata ng kabilaan?
Oo.
Ano? Parang D P W H, ano?
Restoration.
Ito rin, no?
Yan ang usapan ng mayor dito eh.
Ha?
Yan ang usapan ng mayor.
Ang galing, ah. Ay, kasama na pala ang ano?
Oo. I-restore yan.
Ano ito, no?
Para hindi, ha?
Hanggang doon pa, hanggang doon pa sa baryo. Hanggang doon pa yan sa baryo.
Kaya nga eh, na, inano nga eh.
Pagagandahin pa yung kalsada doon sa baryo.
Paganda. Eh, pati papasok pag ano?
Hmm.
Galing ah.
Yung dyan, kabilaan din yata yung dyan. Palabas ng veteran. Pero wala, hindi pagtagal ng ano dyan, kasi bibigat ang truck.
Ha?
Bibigat ang truck na daan dyan. Dapat may, oh, dapat may paskil, dapat ano, bigay ba?
Pati dyan, ano, no?
Oh.
Ay, ibig sabihin gagawin din yung kabila.
Kabilaan mo yung tubo niyan.
Oo.
Pipe laying yan, kabilaan kalsada.
Papunta raw?
Oo.
Sa tawid?
Oo.
Pero wala pa nakabaon doon.
<coughs> Papunta pa rin dito.
Oo. Wala pa eh, no?
Hanggang doon pa yan eh, sa Link Energy. Sa, sa reservoir doon. Tapos pagbalik nila, one point six na, yung malaking tubo na.
Ah, pagbalik, one point six na.
Pwede ka na makatayo sa loob. Wasak ang kalsada dyan.
Kaya nga eh.
Hanggang January pa po.
Oo. Pero ako sa nakasay sa pipe laying, eh, dito ako dinala sa may, ano, sa, sa, sa Tambakan.
Ha? Ah, hindi ka rin ba nakabilang?
Ha?
Sa hindi ka rin nakabilang?
Oo. Ikaw, I P? Ayaw ko kung I P pa rin na, wala na yung mga kasama kong I P.
Meron pa dyan, natira.
Ako na lang ang natirang I P.
Konti na lang. Oh.
Pero hindi ako kasama dun sa kanila, kay ano, kay Al,
Wala, wala. Ah, kay ano, kay Alpi.
kay engineer ako eh.
Engineer.
Noel.
Ah, pasok ka niya.
Ha? Oo.
Pasok ka niya.
Direct tayo na, no?
Oo.
No? Hindi yan sa I P, ano, di ba?
Mas, mas maganda, mas maganda kung ano, kung gano'n.
Ha?
Mas, mas maganda kung gano'n.
Kaya nga eh.
Kaya, kaya, engineer ka pala.
No, kay engineer ako. Kuha ko na engineer eh.
Na,
Kay engineer. Ay, meron na. Dito na. Na ako. Dito na engineer. Okay.
Saan ilagay? Saan? Saan ilagay? Dito? Hoy!
Dapat dito ka banda!
Abante ka muna. Sumabit. <coughs> Ah, abante mo muna siguro. Abante mo muna. Sumabit sa yero. Sumabit sa yero. Ay, tutulak ka. <laughs> Tutulak. Na, may tao, may tao. Nay.
Dapat lagi tabig doon.
Oo.
May bahay dyan eh.
Maano siya, nalaglag sa malambot.
Mm, nadulas.
Nalaglag sa malambot.
Ay, lilintik na talaga niya.
Yan. <clears throat> Okay. Okay. Ah, uh, lumubog ang ano, ang gulong. Lumubog ang gulong. Ha? Piyo-piyo mo pa. <laughs>
Tambakan to. Ano, tambakan mo.
Ito, ito, ito. Dito, dito.
Ito na.
Oh, yan, yan, yan.
Yan.
Yung bato na yan, huwag sila lumabas dyan.
Hmm.
O kaya kawayan, tayuan mo ng kawayan dyan, oh. Kahoy. Lagyan mo lang dyan, nakatayo.
Ayun, kahoy.
Oo, lagyan mo plastic, banderitas. Pag di nila nakita sa side mirror, ibig sabihin, no, ni delikado.
Oo.
Kape kayo! May saging pa dito, oh. Magkape kayo! May saging pa, oh.
Kape, kape. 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 Lalagyan ko ng marking. Ito, lalagyan ko marking. Ito.